Ito po ngayon ang aming pang-ulam ngayon. Bangus po, mga idol. Ako po ang nagputol-putol niyan ay. Ako ang nagkaliskis. Dami po yan. Wala yung, hindi ko makita yung kwan.
Ha?
Hindi ko makita yung apdo. Saan ba nakalagay yun? Diyan? Baka naman wala dyan.
Hanapin mo
Baka naman naputol ko. Baka nadurog na. Wala. Hinahanap ko ay wala. Hindi ko makita yung apdo. Sabi ko, ah, nasaan kaya apdo nito? Baka naman walang apdo yan ah. Ay, hanap-hanap ko nga yung apdo eh. Kaya nga sabi ko sa iyo kung saan nakalagay apdo eh. Wala ay. Ang baka dyan, tinan mo dyan. Yan oh. Oh, tinan mo dyan. Kung nandyan nga. Pare ko, wala na yan ay. Hmm. O yan, ano yan? Yan, yan, itim na yan. Baka yan yun. Ayan, nadurog na. Kung wala na, ayos na yan. Laki, laki ng ano, bangus po mga idol. Yan ang aming pangulam ngayon. Sarap-sarap yan. Sinigang ba? Sinigang ang gagawin natin dyan? Sinigang? Ha? Yan, ayos yan. Sigang, masarap yan. Yung po ay pansigang namin, yung bangus na yun. Ito na po. Oh. Nagpapainit na po ng tubig sa karikado. Sisigang po na, sisigang po ni Ate Bita yun mga idol. Tanggal na yung apdo. Wala na.
Hmm.
Wala na talaga yan. Baka yan ay naandyan pa rin. Yan ang ano niyan. Pait. Oh. Sisigang ba yan?
Hmm.
Magpipiritos ba?
Wala mo tayong langis ay. Doon nga na.
Yung pinipiritos ni Udong ay babaunin niya bukas yun sa pupunta sa Nyugan. Tapos yung ito, sinigang, ito ang ating ulam ngayon. Yan, gayatin mo na yung kalamansi na yan. Yan. Ayos yan dyan. Laki ng apoy mga idol oh. Yan, kalamansi ang ating pang-asim sa sinigang. Masarap yan. Tunay na kwan, asim yan. Kalamansi ay. Yan, nilalagay na po yung bangus. Oh, yan na po. Sinisigang na po nung aking ate. Ayan mga idol po. <clears throat> Yan po ang aming <clears throat> pangulam ngayon. Ang sarap po niyan, bangus sa sinigang. Yan mga idol. Oh. Pang-asim sa sinigang na bangus mga idol. Yan ang tunay na asim. Kalamansi po yan mga idol. Daw. Wow, kuluan na yung aming sinigang mga idol. Ang aming pangulam ngayon, oh, kuluan na. Oh, wow, sarap naman. Ah, luto na ito mga idol. Ah, laki ng ulo. Luto na, ahonin ko na mga idol. Ito na mga idol. Kami kakain naman ngayon. Ito, wow, sarap naman. Hala, sige, lagyan na yan. Ayos na yan. Kami kakain na po. Nain po ang aking asawang maganda. Yan, ganda. Talagang yan, ang gandang ganda talaga ang asawa ko. Thank you mga idol at maganda yung asawa ko.